So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang magbigay sa inyo ng ilang mga tips, ilang mga kasagutan sa inyong mga bawat tanong. Okay? So ito yung na-miss ko sa ating channel na to at medyo tayo natagalan na muling makabalik dito. Pero mga kamanok, ito nga po yung na-miss natin, na-miss nyo, at kahit ako na-miss ko po ito, yung pagsagot sa mga katanungan po ninyo sa comment section. So at this moment of time mga kamamay, mga kamanok, panibago na naman katanungan na sasagutin natin galing sa ating isang subscribers. Okay? So bago natin simulan to mga kamanok, kung gusto nyo yung ganitong klase ng usapan, chicken talk, huwag nyo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell. And syempre, i-like nyo rin po yung video ito. Malaki maitutulong ng like button kapag pinindot nyo na makapag-share at matulungan din yung iba nating mga newbie pagdating sa pagmamanok. Okay? So, kung napindot nyo na yan, simulan na natin. So, ang unang katanungan natin galing kay Udes Govia. Ayan, so ang tanong niya is, Idol, good evening, pasagot naman po. Yung 8 months ko na stag, matakaw kumain. Tapos nagbibigay naman ako ng B-complex weekly. Okay, bakit maputla pa rin? Sana masagot. Okay? So, Idol, pasensya na ako medyo natagalan yung ating pagsagot sa iyong katanungan. So, syempre, marami rin tayong ginagawa dito sa ating backyards. So, ang mahalaga ito, nasagutin na natin yung katanungan mo. So, yun nga, magana naman kumain daw po yung kanyang manok. Tapos, weekly, nagbibigay naman daw siya ng B-complex. So, bakit maputla pa rin yung kanyang alaga? Okay? So, mga kamanok, sa madaling sabi, marami po kasing anggulo, okay, o factor ang maaari nating silipin pagdating sa ating mga alaga. Kasi pag po ang isang manok is putla, possible merong mga bitamina, merong mga minerals, merong mga nutrients ang kulang sa kanyang katawan, which is hindi po nila nakukuha kung hindi po natin ibibigay. Especially kung alaga po natin sila at hindi naman po sila naka-range. Okay? Kung yung mga manok po is naka-range, walang problema. Sila na po yung bahalang pumili, kumuha, maghanap ng mga minerals na yon sa environment. Makikita nyo mga kamanok, yung mga naka-range na mga manok, na mga stags, wala silang problema, okay? Sila is kusang nagmamatured sa environment. Kapag ka sila is nag 7 months, nag 8 months, makikita mo talaga healthy sila. Okay? Kapag ka wala silang sipon, healthy sila talaga. Nag-i-start ng mamula ang kanilang muka. That is a sign of healthiness mga kamanok. That is a natural healthiness na makukuha nila sa environment. Sila is nakakakain ng tama, nakukuha nila yung nutrients and minerals sa environment kahit hindi natin sila bigyan, di ba?
So magtataka kayo eh, bakit pag naka-range sila, ang gaganda nila? Pero bakit nung akin silang kuhanin, alagaan, bakit parang lalong namamayat? Bakit parang lalong namumutla at nagkakasakit? So ano ba yung kailangan natin gawin kapag kaganyan? Sabi mo nga, magana naman siyang kumain. Sa madaling sabi, kapag ang isang manok is magana kumain, nakakapasok yung mga nutrients na ibinibigay natin, walang problema. Kasi iba kasi yung ano eh, iba kasi yung hindi magana kumain. Kapag ka hindi magana kumain, hindi na ipapasok yung mga pagkain, mga minerals, eh talaga may problema sa manok. Pero kung sabi mo nga, magana naman siyang kumain, pumapasok sa kanyang katawan yung pagkain and minerals na ibinibigay ninyo, possible mga kamanok, meron lang kulang sa inyong pagbibigay ng nutrients. Okay? So mga kamanok, ano ba ang dapat nyong gawin kapag kaganyan? Unang-una, silipin mo yung pagkain, yung patuka ng manok mo. Baka mamaya, ang pinapakain mo dyan is kulang sa iron, okay? Kulang sa vitamin B12. Kasi yung mga patuka ngayon is built-in na po dyan yung iba't ibang mga nutrients na maaaring makuha ng isang manok. Okay? Possible, kulang yung nutrients na ibinibigay mo sa kanya. Possible, baka mamaya yung pagkain na ibinibigay mo, eh, hindi ganun kapuno ng nutrients. Alright? So ngayon, dito papasok ang supplementation na po pwede nating ibigay mga kamanok. Eto ano, bakit hindi mo subukan na bigyan siya ng vitamin B12, okay? In a form of Mega B12. So makakatulong itong mga kamanok upang maibigay, okay, yung B12 o yung vitamin B12 na kulang sa inyong mga alaga. Ito po kasing Mega B12 na to, nakakapagbigay po ito ng magandang sirkulasyon ng dugo. Okay? So, makakapagbigay po ito ng vitamin B12 na kailangan ng manok mo upang pumula ang kanyang mukha. Alright? So, makakatulong po itong supplements na to para sa inyong mga alagang mga manok. And syempre, kung ayaw nyo naman ng ganyan, at siguro subukan nyo na yan, hindi kayo hiyang o anuman, so bakit hindi nyo subukan itong aming natural product? So, this is a Herb Ox. Natural po ito mga kamanok ha. Natural po. So meron po itong natural vitamin B12 na tumutulong upang maibigay yung magandang blood flow ng sirkulasyon ng dugo sa inyong mga alaga. Okay, natural po yan ha. So ito po ay gawa sa herbs, sa herbal, kaya po napakaganda po nito sa ating mga alaga. Kung ang inyong mga 3 months is putla din, 3 months and up, ito po ang aking ibinibigay sa kanila. Natural and nakakatulong din po ito sa bone development ng inyong mga alaga.
So, pag ba nabigyan nyo nitong mga supplements na to, hindi na po sila mamumutla. Syempre, may iba pang factor na kailangan mong i-practice, na kailangan mong ibigay sa inyong mga manok. So, ang inyong mga manok, hindi po pwedeng palagi lang silang nasa cages. Okay, kailangan po i-cord nyo din po yung inyong mga alaga. Kailangan po nilang naka-range din po sila doon sa damuhan, sa lupa. Kasi yan po ang kanilang natural habitat eh. Yan po ang kanilang natural environment. Diyan po sila dapat lumalaki. Hindi po dapat natin sila inilalagay sa cage at diyan po natin inaalagaan. Hindi po yan natural. So dahil po ito ay ating passion, ito po ay ating hilig, nangyayari po na tayo yung nag-aalaga sa kanila at nilalagay natin sila sa kanilang cages, which is, sasabihin ko kung natural hindi tama. Pero para sa atin, okay po kasi tayo yung nag-aalaga sa kanila. Pero yun nga sabi ko, minsan nagkukulang tayo sa vitamins, nagkukulang tayo sa vitamina na ibinibigay sa kanila, kaya po namumutla. Kaya nga po sabi ko sa inyo, inyo rin po silang i-cords. Kailangan kasi nila ng vitamin C galing sa init ng araw. Kailangan po nila yan mga kamanok. Kapag ka po sila ay naiinitan, <clears throat> nakakapag-workout po sila, naglalakad-lakad, lumilipad-lipad, tumatakbo-takbo, tumatalon-talon. So diyan po na-exercise yung kanilang katawan. So madali pong natitake ng kanilang katawan yung pagkain nating ibinibigay. At the same thing, marami, marami rin po yung naiinom nilang tubig. Kasi nga po, nakabilad sila sa init, marami po silang tubig na naiinom, nabibilad sila, nadidehydrate, umiinom sila ng marami. So kasabay noon, nagiging maganda po, nagiging healthy po ang katawan ng inyong mga alaga. Kaya po hindi natin nagiging problema yung pamumutla nila. Pansinin ninyo, ano, kapag ang isang manok is nasa range, kapag ang isang manok is nasa TP, ang gaganda nila, ang pupula ng kanilang mga mukha. Kasi nga po, nakukuha nila yung natural minerals, natural vitamins doon sa kanilang environment, kagaya ng sinag ng araw, and syempre yung mga natural vitamins na kanyang nakukuha sa kanyang paligid, yung damo, yung mga bato-bato, buhangin. Nakakatulong po yan sa katawan ng ating mga alagang mga manok para po makumpleto yung requirements ng kanyang katawan para sila is maging healthy. Okay? So, syempre, kailangan mo rin silang i-priming palagi. Monthly, kailangan purgahin. Monthly, kailangan bigyan ng injectable supplements. Tapos, kailangan nyo rin silang paliguan. Okay? So, napakarami pong factor mga kamanok para makuha ng isang manok yung healthiness nila. Hindi lang kesyo nagbigay ka ng ganito, ng ganyan, eh makukuha mo na kaagad yung healthiness ng isang manok. Kailangan talaga lahat ng views, lahat ng factors, silipin mo. Alright? So, ang mahalaga dyan, mahal mo ang ginagawa mo at willing kang matuto, willing kang makaalam ng panibagong bagay, panibagong kaalaman pagdating sa pagmamanok. At sigurado ako, Darating ang araw, malalaman mo rin ang sikreto, malalaman mo rin yung mga bagay na kailangan mong gawin para ma-achieve mo yung mapupulang mukha ng inyong mga alaga na sign ng healthiness nila at para syempre maalagaan mo sila ng maayos, maparami mo ng maayos, na hindi mga payat, na hindi mga sakitin. Alright? So sana nasagot ko kahit papaano yung iyong kasagutan. Sana kahit papaano nasagot ko yan at siguro naman deserve ko ang isang like ninyo sa katanungan mong yan. Ano? So hintayin ko yung likes ninyo. Marami kasi po pwedeng matulungan ito kapag ka nag-likes kayo sa video natin. Alright? So paano mga kamanok? So sa mga gustong magtanong, ilagay nyo lang po yan sa comment section. Hanggat may pagkakataon po akong ganito, sasagutin ko po yan at syempre shoutout ko po kayo sa ating susunod na video. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.